Hello, good morning mga madi. So ayun guys, ma magluto tayo ng adobong batong. Ay, hindi ko alam yung anong Tagalog ng ano batong. So ayan, di, yung ano, yung karne, yung meat, na ano mo na yung
Yes!
nilabas yung ano, yung mantika niya. Sa Bisaya pa, gipakupsan sa ang kanang karne nga baboy.
Wow!
Tapos, tapos ano siya, parang ito tuyo siya ba? Parang ano siya, itosted. Tapos ayan, yung mantika ng baboy, 'di ba may 'di ba may katas 'yon, 'di ba? Tapos may mantika 'yan, tapos ilagay na yung uh, bombay, ahos, at saka yung maya-maya na yung ano, yung uh, sili na pula.
Oh no!
Tapos sobrang gwapo ang nagluto, si Dodong G B.
Yes!
So nagpa-cute-cute pa si Dodong Jere. <laughs> So ayan, antayin natin pag mabango-bango na yung panakot niya. So magantay tayo ng ilang minuto. Pagtapos niyan, ilagay ang mamaya-maya konti uh, yung batong. Ano kaya, nakalimutan ko yung Tagalog na ano sa bala, batong. Sa Bisaya yan, balatong. Pero sa Cebu, batong. Sa Bisaya. Pero sa ano, sa ing, sa ano yung sa Tagalog? Kalimutan ko yung sa Tagalog yung batong. Tapos nilagyan natin ng oyster sauce. Oyster sauce. Pangpalasa guys. Ayan. Tsaka ano, lagyan din ng tuyo. Sa, sa Bisaya pa, patis. Nilagyan ng bitchin, asin. So yun, simple lang. Yan ang uh, nagpa-cute si Jerry. Yan ang ano guys, yung lutong matipid. Kasi bibili ka ng konting meat, karne, at saka gulay. So ayan, hindi lang masyado na ano, magastos. Kaya tip na tip sa mga, oh yan, mayroon, mayroon nilagyan ng ano, sili na pula, pangpalasa. Hindi masyadong ano, magastos yan pag ganyan ang nilulutuin. Kasi ano, ah, uh, konting ano lang, yung meat, yung karne. Tapos, parang one fourth ata yung ano, tapos one fourth din ng uh, batong. Ay, kalimutan ko nung ano, ano yung Tagalog sa batong. Itanong ko yan mamaya. Charot. So, ayan guys. Uh, ihalo muna natin. Tapos, eh, takpan natin maya-maya para mga ilang minutes or five minutes o three minutes ba. Lutong-luto na yan. Tapos, antayin natin pag maluto na guys. Sobrang sarap.
Katakam-takam. Parang gusto ko nang kumain na. Ang sarap talaga. Pag ano gulay. Pero hindi man ako masyado kumakain ng ano, mga gulay. Pinipili ko lang yung gulay na, gulay na kinakain. So ayun, ang sarap-sarap. Magantay tayo ng minutes. Takpan muna natin guys. Hindi pa tinatakpan ang nag-ukay-ukay sa gulay. Gulay sa umaga. Weekend. So ayun. Sarap-sarap na. Parang gutom-gutom na ako ah. Ayan, tinakpan na.